Champion of the world, introducing Naoya Monster Inoue.
Tomoyasu Hotei, you may recognize his guitar playing talents from Quentin Tarantino's feature film, Kill Bill. And just like he's strumming those guitar chords, undefeated, unified WBA, IBF champ, his home crowd loves the monster.
And Payono has been stretched on the canvas, and he doesn't know where he is.
Naoya Inoue, lalampasuhin at mabubugbog lang daw ni Murodjon Akhmadaliev, sa kanilang maging sagupaan. Malaki ang tiwala ng mga Hapon na si current undefeated and 4 World Division Champion Naoya Inoue pa rin ang mananalo sa labanan Naoya Inoue vs Murodjon Akhmadaliev. Ayon sa Team Inoue ay walang kaalam-alam si Murodjon Akhmadaliev kung gaano kalakas at katibay ni Naoya Inoue sa ibabaw ng boxing ring.
Hindi naman natin maikakaila na talagang napakalakas ng power punch nitong si Inoue, lalong-lalo na ang kanyang trademark na mapangwasak ng bodega ng kalaban.
Years old right now. And the power punches domination as McDonald to the rope. Right and left, and that is it. History is made in Tokyo.
Kung ating titingnan talaga itong record ni Naoya Inoue sa 22 na professional fight niya ay 4 na beses pa lang siya napapalaban sa labas ng kanyang bansa. Una niyang nakalaban ay si Antonio Nieves na ginanap sa StubHub Center, Carson, California, USA.
That lands right by the solar plex. Nieves hesitates.
Pangalawa ay si Emmanuel Rodriguez na ginanap sa The S Hydro Glasgow, Scotland, United Kingdom. Pangatlo ay si Jason Maloney na ginanap sa Hard Rock Hotel and Casino Tulsa, Oklahoma, USA. At ang pang-apat ay si Michael Dasmariñas na ginanap sa Virgin Hotels, Las Vegas, Nevada, USA.
Sa lahat ng mga laban nitong si Naoya Inoue ay talagang nagpahirap sa kanya ay ang ating kababayan na si Nonito Donaire. Kung napansin niyo sa mga previous fight itong si Naoya Inoue ay 2 to 3 rounds lang tumatagal ang kanyang mga laban. Samantala dito kay Nonito Donaire ay talagang nahirapan siya ng husto at saksi ang buong mundo na nakapanood ng laban niya kontra Nonito Donaire, kung paano napinsalaan ng sobra itong si Naoya Inoue. Nagkaroon nga dito ng fracture sa right eye socket itong si Naoya Inoue pagkatapos niyang saluhin ang super power punch nitong si Nonito Donaire.
Ngunit ganun pa man ay hindi rin naman magpapatalo ang Team Akhmadaliev dahil malaki ang tiwala nila na matatalo nila ang nag-iisang halimaw ng bansang Japan na si Naoya Inoue, dahil sa oras na maglaban na sila ni Naoya Inoue sa ibabaw ng boxing ring ay titiyakin ni Murodjon Akhmadaliev na mana-knockout niya si Naoya Inoue. Alam naman natin na talagang malakas din itong si Akhmadaliev, kaya madami din ang naniniwala na kayang-kaya niyang patumbahin si Naoya Inoue. Ayon kay Akhmadaliev ay pagigapangin daw niya muli si Naoya Inoue sa ibabaw ng boxing ring. Malakas din ang determinasyon at paniniwala ni Akhmadaliev na hindi na niya paabotan ng round 3 itong si Naoya Inoue. Dahil may taglay itong lakas ng kaliwa't kanan na kamao, na kayang makipagsabayan kay Naoya Inoue, at kung pag-uusapan lang naman ang tapang at lakas ng loob ay isa na dyan si Murodjon Akhmadaliev, at kung sabayan lang naman ng malalakas na suntok ay hindi uurong itong si Murodjon Akhmadaliev. Kaya asahan ng karamihan na sa oras na maglaban si Naoya Inoue at Akhmadaliev ay panigurado babaha ng suntok ang naturang laban. Punta naman tayo sa kung ano naman ang kahinaan ni Naoya Inoue, at kung ano ang nagpapabagsak dito. Isa na dyan ang counter left hook na kabisadong kabisado ni Akhmadaliev bawat anggulo at kung kailan ito susugod, na kapag nakatama ay panigurado hindi na ito makatayo si Naoya Inoue sa sobrang lakas. Kaya talagang delikado si Naoya Inoue sa estilo ni Murodjon Akhmadaliev. Ngunit ganun pa man ay pinaghahandaan din ni Naoya Inoue ang mga estilo ni Akhmadaliev, lalong-lalo na ang counter left hook nito. Kaya ang laban Naoya Inoue versus Murodjon Akhmadaliev ay talagang inaabangan na ng bilyon-bilyon na mga boxing fans saan man panig ng mundo. Kakayanin kaya ni Murodjon Akhmadaliev itong si Naoya Inoue?
Here comes Inoue. Oh, he's got
Ayon sa ating mga napanood na laban ni Naoya Inoue, karamihan doon ay pinatumba niya sa pamamagitan ng body shot niyang nakamamatay.
Left right combination.
At times frustrating Inoue.
His hands up like that. Inoue would throw a shot and then
And Naoya Inoue is now the first fighter from Asia to be a four-belt undisputed champion. All four are his. The king of the bantamweights, Naoya Inoue.
上下の打ち分けも素晴らしいですね。
井上尚弥が前に出る。ロープを背負わせる。さらに出せるか。
倒れるまで。
さらに右。残り30秒。さらに右が出る。マンチを下がらせる。井上尚弥、世界に向けこのラウンド、さらにダッシュを固める。ここでレフェリーが試合を止めました。
そうですね、ちょっとまあ。
返しは川島さん、もうこれチャンピオンです。第1ラウンドからこの下ろしていきます。そして左からダブルカッ
出ますね。力が入っています。力強い。圧倒しています井上尚弥。うわ、ものすごい力強い。また右入った。これはどうか。リングポーズを取ります。さあ井上尚弥。ワンツー左左かつてのない尚弥強い。もう立ち上がることはで
ノックアウトを狙うか。右ストレート。
すごい。
聞こえた。相手の心をへし折る。埼玉スーパーアリーナ。左ボレー、左ボレー決めた。ダウン。右だ。さあ残り1分、誘い込むか。プレッシャーをかける。最後の戦い。ここで試合終了のゴングが鳴り響きました。
Naoya.
おお、サンチェスも返した。あ、左、カシメロの左が火を吹いた。2度目の匹敵するものを見せなくてはいけない両者、ジョン・リエル・カシメロ VS サウル・チャンサ・サンチェス。10回戦が始まりました。まずは第1ラウンド、まあカシメロのコンディションも心配されるんですけれども、さあ、おお、いきなりいった、ぐらついた。おっと、しかし右を入れた。あ、手をついたか、手をついたか、どうだ、ダウンか、ダウンです。
サンチェスもいいカウンターあったんですけどね、切った後に。
はい、
いや、さすがカシメロ、攻撃力ありますね。
いきなりだ、まだ30秒経っていません。まずはダウンを奪ったのはジョン・リエル・カシメロ。まあなんとかちょっと手を思わずついてしまったというようなことになりました、サンチェス。ただカシメロはかなりかかっています。サンチェスの方はランキング、世界ランキング入りはしているんですけれども、こちらはバンタム級でのランキング入りということで、まあ階級で言いますと岩瀬さん、重いんですよね。
はい。そうですね。
ええ。まあ、この辺りはまたこちらのコンディションもどうかというの気になります。いや、しかしカシメロの方はキレありますね。
やはり序盤強いですね、カシメロ。
いきなりダウンが奪われました。まあ、ただそこからサンチェスの方もいいパンチを返しました。ちょっとこれは目が離せません。
ナイスジャブ。
ジャブをここで左のフック。
いいですね。これサンチェス、これ得意なんですよ。
え
もうためを作らずに左フックうまく打ち込めるんですよね。
え。今度はボディに打ち込んでいくカシメロ。少しフェイントを入れましたサンチェス。そこに対して見返し、おお、サンチェスも返した。
いい左フックですね。
あ、左、カシメロの左が火を吹いた。2度目のダウン。サンチェス立ち上がれるか、うなずいた。立ち上がりました。
効いてますね。
残りは1分。さあカシメロが来るか、仕留めに来る。サンチェスしのげるか、防戦一方か、いや返す、返している。
ただサンチェスの左フックもいいですね。
そこに打ち込んでいくサンチェス。いや、カシメロが集めていく。左が入った。
ちょっとサンチェス力ないですね。
ここは右から残りは40秒。
ただタイミング合ってますよ、左フック。
少し落ち着くか、いや、まだ効いている、まだ効いている。
今のクリンチャー、サンチェスうまかったですね。
2度目のダウンは思い切り効かされました。残りは30秒。左を返した。
サンチェス左フック合わせにいってますね。
右、カシメロがまた来た。このラウンドどうでしょう、しのげるか。あ、止めた。
Sa kabilang banda, so Manny Pacquiao at Naoya Inoue nagpaplastikan. So alam naman ng karamihan na isa talaga sa pinakahinahangaan na boksingero noon hanggang sa ngayon itong si Manny Pacman Pacquiao, dahil siya lang ang nakatala at nakaabot ng 8 division champion. Ngunit hindi naman maiiwasan na ikumpara ito sa current undefeated and 4 World Division Champion Naoya Inoue aka The Japanese Monsters. Dahil parihas silang matibay at parihas Asyano na naging number 1 pound 4 pound fighter at parihas kilala sa buong mundo. Parihas din silang may taglay na kakaibang tibay, lakas, diskarte at kakaibang estilo sa ibabaw ng boxing ring. Ayon kay former 8 World Division Champion Manny Pacman Pacquiao, si Naoya Inoue ay isang kakaibang boksingero na may taglay na lakas, bilis, magandang estilo at matibay na pangangatawan na wala sa iba. Ayon naman kay Naoya Inoue, gustong-gusto niya talagang bumasag ng mga record. So ibig sabihin sa sinasabi niyang babasag siya ng record ay panigurado ay kasama na dyan ang pagbasag niya ng record ni Manny Pacman Pacquiao na hindi namamalayan ng karamihan. Ngunit dagdag pa ni Naoya Inoue ay hindi niya daw kakayanin ang naabot ni Manny Pacman Pacquiao. Ngunit kitang-kita naman sa mga galawan ni Naoya Inoue na talagang gustong-gusto niya higitan ang naabot ni Manny Pacquiao at mapalitan na sa pagiging number 1 pound 4 pound king si Manny Pacman Pacquiao. Ganun pa man ay gustong-gusto pero ni Naoya Inoue akyatin ang featherweight at super featherweight division na kapag naging kampiyon siya dito ay magiging 6 World Division Champion na siya. Pag nangyari yun ay tiyak aakyat muli ito ng division hanggang sa mahigitan na niya ang record ng ating pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao, kaya sa ngayon ay plano talaga ni Naoya Inoue at buong bansang Japan na higitan ang pagiging 8 Division World Champion ni Manny Pacman Pacquiao, para ang bansang Japan na boksingero, ang hihirangin na bagong pound for pound king. Samantala muli na naman nag-ingay si former 3 World Division Champion Quadro Alas Angas ng Pinas John Riel Casimero sa current undisputed and 4 World Division Champion Naoya Inoue. Ayon kay John Riel Casimero, kung madaming napatumba at napaluhod na Pinoy ni Naoya Inoue ay ibahin daw siya dahil hindi siya matutulad sa mga Pinoy kung sakali mang maglaban silang dalawa sa ibabaw ng boxing ring, dahil si Naoya Inoue daw ang gagapang at luluhod sa ibabaw ng boxing ring, kaya siguro panay iwas at takot na takot si Naoya Inoue kay John Riel Casimero, dahil tiyak na lilipad ang ulo nito, kapag ito ay natama ng solid na suntok ni Quadro Alas Angas ng Pinas John Riel Casimero. Dagdag pa ni Casimero ay hindi na niya paaabutin ng round 2 itong si Naoya Inoue kapag sila ang magharap. Dahil sa mga pahayag ni John Riel Casimero tungkol dito ay mas lalong natakot itong tinaguriang The Japanese Monster na takot sa angas ng Pinas John Riel Casimero. Dahil sa mga sinabi ni John Riel Casimero tungkol kay Naoya Inoue ay tiyak na nakarating na ito sa kanya, ngunit huwag nating asahan na papansinin ito ni Naoya Inoue, dahil alam naman natin na itong si Naoya Inoue ay abala sa kanyang training para paghandaan ang papalapit niyang laban. Thank you for watching. Salamat sa inyong panunood. This is Winsworld TV. Saying peace, love and good vibes lang tayo lagi, okay, alright.